Tuluyan nang winakasan ang pakikibaka at kusang nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ang magandang balitang yan, ihahatid ni Patrolwoman Maria Elena Singian.
Tuluyan ng winakasan ang pakikibaka at kusang nagbalik loob sa pamahalaan ng isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon ng pinagsamang mga tauhan ng 2nd Samar Provincial Mobile Force Company at Regional Intelligence Unit 8. Samantala, nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at grocery items mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrendere ay nasa kustodiya ng 2nd Samar PMFC para sa dokumentasyon at facilitation ng kanyang pagsasailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Ang pagbabalik loob ng dating miyembro ng UGMO ay nagpapakita na ang ating gobyerno ay seryoso ng wakasan ang insurhensya at terorismo sa bansa upang makamit ang isang bayan na ligtas, payapa at maunlad tungo sa minimithi natin na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Singian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.